Kung napadaan ka sa aking video, ako nga pala si Boss M, ang enroll ng mga Bisaya. At dito sa game na to, gamit ko si Kimmy. Tapos, katapat ko ay Brody. Inuna ko lang yung crab pero pumalag yung Brody. Kaya pinalagan ko, tapos nag-flicker yung tank, tapos napatay ng tank. Napitas namin doon. Tapos, nag-clear na lang ako dito. Tapos ko mag-clear, nagpa-level 4. Tapos, binanatan na namin tong Brody. Kala ko walang flicker. Ayun, naka-flicker pa pala. So, nakatakas. At dito, papalag yung Brody. Kala siguro ng Brody, di ko alam na may kasama siya dyan. Di ko ginamit yung second skill ko kasi alam kong may core sa kalaban, dadalaw. Tsaka yun, napitas kong dalawa. At dito, di ko namalayan, may Brody pala sa bush. May Brody sa bush. At yun, na-surprise ako pero siya yung na low health kaya umatras siya. Umatras na lang din ako. Kasi umatras yung Brody. At dito, kala nila mababangga nila ako. Surprise sana nila ako. Kaso lang, nabigyan ko yung Brody. Tapos, bibigyan ko pa sana tong yung Johnson. Kaso lang nakatakas. Kaya ayun, pinili ko na lang na mag-clear. Tapos ko mag-clear, mag-clear na naman ako. Nag-clear na naman. Tapos dito, inabangan na naman ako ng Brody. Kala ko mapipitas ko pa. Kaso lang may rose gold na pala siya. So ako na yung nabigyan. Tapos dito sa clip na to, walang halos na nangyari doon kanina. So, kinat ko na. Tapos dito nag-set yung Tigreal namin, tapos wala kaming kakampi. Sobrang lugi kasi wala kaming core. Ayun, bigyan namin yung core nila. Kaso lang naka-lord sila. Kaya ayun. Dito, binigyan namin Brody. Pagkatapos namin magbigyan ng Brody, pumunta kami sa top lane. Baka lang may kalaban. Wala talaga, lugi talaga kami dito. Tapos nag second skill, tapos ayun, nabangga yung ano nila, Johnson. Sakit ng ano dito, yung Bane. Bane nila masakit sobra.
So kung nakikita nyo, nagpa-stack lang ako ng Kimi ko. Tsaka pumalag na naman. Kasi sobrang sakit kasi ng Kimi pag naka-enhance basic attack. Yun, nabigyan yung Cecilio namin, kaya nag-out na rin ako. Balik sa base, tapos punta sa mid lane, nag-def. Ayun, binigyan namin tong Brody. Kasi sobrang lalim. Nabangga yung Johnson dito, saka yung ano, yung Bane. Kaso lang, Johnson lang yung nabigyan namin dito. Gusto ko pa sanang bigyan tong dalawa. Kaso lang nag-flame shot yung ano, dumash in yung Alucard, tapos nag-flame shot yung Nana. So ako yung nabigyan. At dito nag-set na naman yung tank, kaso lang walang kakampi na naman. So yung Johnson na lang, tinulungan ko na lang yung ano, si Celio namin. Tsaka pumana tong si Lina. Pag dash in niya, nag second skill ako para ma-immobilize. Tapos out na naman. Ganun lang ginawa ko. Wala akong halos ginawa dito. Tapos, sinabol namin tong Brody nila para maka-def kami sa ano, maka-def kami sa Lord. Ayun, nag-def lang kami. Pagtapos namin mag-def, ano lang, tamang pa-item lang. Ganyan. Tapos, dito nakita ko yung Bane. Tamaan ko sana, kaso lang, yung tank na naman. So, yung tank na naman binigyan namin. Tapos dito, bigyan sana namin tong ano. At yun, napatay ko ang ano, yung Bane. Dito, akala siguro ng Selena, mapapatay niya na ako. Kaso lang, may lifesteal ako. Di pa tumama yung ulti ko. Kaya namatay ako doon. So, ayun. Parang may end na. Pero may tank pa at Nana. Kasi yung Nana, ayaw na gumalaw. So, ayun, natalo kami. Kala ko pa mananalo. Yun lang. Kung umabot ka sa dulo ng video, pa-like and follow naman.